Ganda dito kasi. You know, galing ng mga taxi dito sa Macau. Puro ano, Toyota Camry. Merong hybrid oh. Malamig din dito ngayon. Last year nung pumunta kami dito, medyo mainit. Pero March din. Hi guys, good morning. Day four na namin dito sa Hong Kong at ngayon ay pupunta kami ng Macau. Panoorin niyo to kasi sasabihin ko sa inyo kung magkano yung magagastos papunta ng Macau via land, diba? So magbabas lang tayo papunta doon. So last year nagpunta rin naman kami ng Macau. So ngayon, uh, pupunta ulit tayo at sasabihin ko sa inyo yung mga gastos, magkano yung gastos sa bus. Okay? Hoy, ang aga-aga mo na chips ah.
Kumain naman yan. Ha? Doon na lang tayo kung saan tayo. Saan ba tayo dadaan? Ah, pwede. Ay, ang ganda ni Alma. Bakit ganon? Suot agad yung ano. Ay, nyek! Ay, yung bumero nung isa. Wow! Bakit? Wow! Iba, wow! Ay, si Cassie pala to.
<laughs>
Sis.
Nyek pala yan.
Nyek. Oy, nyek. Nakanyek. <laughs> Mga nakanyek. Mga nakanyek. Ang ganda pang vlog nito.
Ayan guys, dito na kami sa Sunny Bay Station. Ito yung station kung saan pupo-, papunta kayong Disneyland. So ayan yung Disney train. At ano, uh, tatawid tayo doon, bababa tayo doon sa kabila. Kasi doon yung sakayan ng bus. So doon yung sakayan ng bus papuntang Macau. Hanapin lang natin yung B five na bus. So kasi yun yung papuntang Macau. Babae yung driver. <laughs> Galing ah.
Nak, come here.
Let's go kasi. Ah, yung ano, top yung octopus.
Come on, Cassie. Yung stroller kami.
five? five point one ang pamasahe. five point one ang pamasahe. Times mo nyo na lang sa eight or seven.
Yan!
May makakatabi si Cassie.
So guys, yung pamasahe dito sa bus is five point one dollar times eight or seven.
seven, eight, seven point five.
Twenty-five.
Se ah, seven point five times magkano? Magkano?
thirty-five, forty, ganun.
thirty-five to forty pesos ang bus na to. So yan guys, nandito na kami sa airport ng Hong Kong. At dito kasi yung transfer papuntang ano, Macau. So sasakay tayo ng bus. So, tapos may pipilapan dito na departure card. Yan. Sulatan mo na ako ah. Nak, bawal pa kumain dito. So yan guys, nakalagpas na ako ng immigration. So doon, kukuha tayo ng ticket natin papuntang Macau bus. Okay? Mamaya na mag-eat. Bawal pa dito, mahigpit sila sa kain-kain. Yan o. Yan guys, kukuha tayo ng ticket dito. thirty-three sa bata. Adult, magkano ba?
thirty-three.
Ha?
thirty-three.
thirty-three?
Ay, sixty-five.
sixty-five dollars sa ano, adult, thirty-three sa ano. Yan o.
Me.
sixty-five H K D. Thank you. Guys, papunta na tayong Macau. Kasi Kasi No. Yung papuntang Macau. Isang bus pa tayo ulit. Ayan o. Para Macau. So iba na, iba na kasi yung salita dito, parang Portuguese. Parang Portuguese yung salita dito. So hindi na sila ng hindi na sila parehas ng salita sa yung chips, bawal nga mag-chips dito. Ayan guys, nagpapalit muna ako ng ano dito. Pera. Para Macau. five thousand. Magkano? Same lang naman sila ng value sa ano eh, Hong Kong eh.
Oo, same lang. Hindi mo ko, ay, tama. Mas malak mas mataas pa nga dito, di ba one two lang nakuha mo?
Mm.
Ito, six forty-seven, oh.
Ano?
Daddy,
Mm.
asan yung blackboard ko?
Eh, hindi ko alam sa'yo.
Hindi sa bag ko na. Ay.
Ayan yung black.
one, two, three,
Yung black, mommy.
Mm.
five, six.
Hmm? Ano?
Ano?
Ha?
Ano?
Hotdog. Guys. Dito na kami sa ano. May food court oh.
Ay, pepper lunch! Yun na lang, pepper lunch.
Okay. Okinawa. This one.
This one.
Only one.
Eat here. Eat here.
Yes, yes.
Okay, eighty-five.
eighty-five. Spicy na ramen.
Magkano?
eighty-five.
Diba dito, parang Hong Kong din palitan, seven?
Oh, pares lang. Kahit yung pera mo sa Hong Kong, pwede mo ibayad dito. So, ayan guys. Red Fox Spicy Seafood Ramen. So, trip ko mag-ramen. Ito na ang aking order, eighty-four. Thank you.
Thank you.
Ramen ang trip ko ngayon.
Kahit nakarami na tayo kagabi.
Kunti lang nakain ko kagabi. Hmm.
Ah, ay naku, walang kinain.
Hmm. Amoy pa lang, anghang na. Oh. Gusto mo tikman, tita?
Anghang, grabe.
Hindi ka ba nag-anghang?
Oh, yan ba? Dami pala ng cheese eh. Buti nga dito madami eh.
Pepper lunch naman sila.
Doon sa Pinas, ang konti magbigay ng cheese.
Tingin-tingin tayo ng mga price dito.
Ay, picture.
Ganda dito. Bango? Ganda dito sa Parisian, ha? Doon yung casino nila. You know, galing ng mga taxi dito sa Macau. Puro ano, Toyota Camry. Merong hybrid oh. Meron, ah, puro hybrid. Yan oh. Ito yung Eiffel Tower. Malamig din dito ngayon. Last year, nung pumunta kami dito, medyo mainit. Pero March din. Doon kami nang galing last year, oh. Studio City. Daming motor dito. Katulad sa Hong Kong, walang motor. Ay, meron man pero kaunti lang talaga. Yan guys, so ito yung Eiffel Tower. Yan oh.
Ah, look up! <laughs>
One, two. Dito!
Ganda oh. Akala mo tunay na langit eh no. Pero hindi. Artificial lang yan. Oo. Ganda no. Hey! Dami pa bango.
Paamoy yung pangit. Game.
Ganda oh. Akala nyo langit yan, pero hindi langit yan ha. <laughs> Hindi siya langit. Pag naglalakad ka, parang gumagalaw yung mga ulap. Pero pag huminto ka, nagka-steady lang yung mga ulap. Oh. After dito, pupunta na kami dun sa ano. Yes! Victoria's Secret. Dito na yung pinaka-last na pupuntahan natin. Dito na yung malaking ano nila eh. Yun o. Oh. Ihing-ihi na ako.
Mommy, Mommy, my phone.
<laughs> And guys, papunta na kami sa ruins. So paakyat din dun sa taas. So kakain tayo ng mga free taste dito kasi marami to dito. Tsaka bibili kami ng egg tart. Daming tao. Guys, nakarating na kami dito. At hindi na ako magpipicture kasi may mga picture na kami dyan last year. Bababa na, Kasi.